One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Syempre, isang magandang umaga sa atin lahat ng bonggang-bongga at sana lahat kayo ay okay ngayong araw na to. So, si Chika lang ako sa inyo. So, kahapon, nakita ko si Mr. Toyota dyan sa baba. Matagal-tagal na kami hindi nagkikita kasi naging busy nga ako sa Miss Universe. Tapos nagulat siya, sabi niya sa akin, oh, sabi niya, tagal kitang hindi nakikita. Siyempre, sabay hawak dito sa braso ko. At hindi lang yon. So, habang kinakausap niya ako, pinipisil-pisil niya ng gano'n yung braso ko. Nanloloka ako sa kanya ng bonggang-bongga. Damang-dama ko talaga yung mga haplos niya sa katawan ko. At hindi lang yon. Tapos sabi niya sa akin, baka naman pwede naman kitang mayakap. Sabi niya, wala lang, bonding lang tayo moment. Tapos sabi ko sa kanya, o sige, siguro mga itong weekend na to, free time naman ako. Tapos sabi niya sa akin, o sige, exciting yan. Tapos sa pisil doon sa puwet ko, <laughs> nakakaloka. Tapos sabi ko sa kanya, o sige. <laughs> Tapos umakyat na ako. So naloka ako sa kanya. Sa tuwing kakausapin niya ako, lagi siyang may ganyan, may mga papisil-pisil, hanggang sa nakakarating doon sa may balakang ko, hanggang sa pipisilin niya <laughs> yung puwet ko. Nakakawindang. Siguro ito talaga si Mr. Toyota. Ang laki ng pagnanasa sa akin. Charot! So ito na nga, syempre, shout out muna tayo sa lahat ng mga tumututok dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Kaya naman ako ay talaga naman maraming hatid sa inyo na chika ngayong araw na to dahil syempre sa inyong walang sawang suporta na pagmamahal dito sa Mama Sam Vlog. Kaya guys, alam kong magtataas ang kilay ninyo sa mga chika natin today. Kaya wag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, tingin mo ba ngayong taon na to makakapag-uwi ba ng korona ang Pilipinas mula sa international pageant? So meron pa tayong dalawang kandidata na lalaban sa international pageant. Magaganda rin sila at caliber din sila. Ito nga ay si Yllana Aduana at saka syempre si Yona Gibbs na para sa Miss Earth at saka sa Miss Intercontinental. Si Liana Gibbs, si Yllana Aduana, alam naman natin na talaga namang palaban to. Alam natin yung caliber na meron siya at alam natin matalino siya. At Ako nasisiguro ko sa inyo, may ibubuga to sa Miss Earth. Sa totoo lang, may ibubuga to dahil napatunayan naman niya sa atin lahat kung paano talaga siya umarangkada pagdating sa national pageant. Nakita natin na talaga naman, ay nako, kabog kung kabog. Pero kasi sa national pageant, parang wala naman siya masyadong kalaban doon. Siya na talaga yung pinakamaganda doon. Pero kasi di ba naimbitahan to sa isang event ng Miss Earth. So talaga namang masasabi ko doon talaga kumabog to ng todo-todo. So alam ko na gagawin ni Yllana Duana ang kanyang makakaya para sa competitions ng Miss Earth at magsisimula na nga yun this week, di ba? Na gagawin nga sa Vietnam. So wish all the best para kay Miss Yllana Duana at sana, sana mauwi niya ang korona ng Miss Earth ngayong taon na to sa ating bansa. I hope, di ba? So, kasi parang lahat ng kandidata natin eh, tinry naman yung best nila, kaya lang talagang mailap ang korona ngayon sa Pilipinas. But malay mo dito kay Yllana, magtagumpay tayo. So, syempre, isa pang kandidata na lalaban sa international pageant, sa Miss Intercontinental. Ito ay wala nang iba kundi si Yllana Gibbs na talaga namang masasabi ko, oy, iba din yung ganda nito at iba din yung train nito kasi galing to kay Mutya ng Pilipinas eh. Alam natin kapag si Cory Quirino, nako, nananalo yan sa international pageant. So, nung una si Yllana, di ba, nakilala natin siya na may signature na curly-curly yung hair niya. And then ngayon, hindi na curly yung hair niya, tinuwid na. So, ito yung transformation na nakita natin kasi talaga namang sobrang ganda ngayon ni Yllana Gibbs at promise, parang feeling ko, hindi magiging mahirap sa kanya ang pagkuha ng korona sa Miss Intercontinental ngayon taon na to. At yan yung abangan natin sa kanya. So, dalawang kandidata pa ang barahan natin mula para sa laban ng international pageant. At umaasa ako na makakapag-uwi sila ng korona kahit isa sa kanila mula sa international pageant. So, let's see! Abangan natin yan. I'm so excited na. Excited na ako sa kanila, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, ano naman ang masasabi mo na mula sa Global Beauty, Country of the Year 2023 ay si Peru, pangalawa si Venezuela, pangatlo si Colombia, pang-apat si Nicaragua, panglima si Thailand. Pilipinas nasa 7 ranking. Wala akong magagawa sa Global Beauty <laughs> kasi nagbe-base kasi sila talaga kung sino talaga yung maraming nakukuhang mga ano. At nakita naman natin this year na pumalo ang mga Colombia, pumalo ang Venezuela, at nakakuha sila ng mga corona. So syempre naluloka tayo, nakakalungkot kasi dating number 1 na position ay nakukuha na ng ibang bansa.
But sabi ko nga, hindi naman araw-araw ay Pasko. Darating din tayo sa araw na babalik tayo sa number 1 spot. So siguro panapanahon lang din to. Ang hirap din naman kasi talaga ngayon ng mga international pageant kasi syempre may mga bias <laughs> na ano na mga judges, kaya hindi mo talaga maaano yan, mabiblame. Charot. Anyway, so congratulations sa nag-top 1 na si Peru, at yung Peru this year talagang umarangkada ng bonggang-bongga, no? But tingnan natin sa susunod na taon, malay mo, bumalik tayo sa number 1 spot. So, congratulations sa number 1 ng Global Beauties. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, confirmed daw ang Miss Universe 2024 na gagawin sa November dito sa Mexico. At least daw 100 candidate ang ina-expect nila. Expected din lang naman yon, hindi pa naman yung talagang <laughs> original na magiging official candidates. Kasi noong last year, ganyan din yung sinabi nila. Pero naka 80 lang sila, 85. So, hindi nga sila umabot ng 90. So, nag-e-expect din ako na sana <laughs> dumami pa yung kanilang mga kandidata dito sa Miss Universe. Kasi itong taon na to, marami ang, alam mo yon, marami ang umalis dito sa Miss Universe. At sana this year, madagdagan pa sila ng bonggang-bongga. Di ba? So, yon. So, why not? So, laban yan. Mexico, Latin country na naman yan. So, sana magpadala tayo ng kandidata dyan ng bonggang-bongga. So, para may laban ang Pilipinas ng bonggang-bongga din. <laughs> Di ba? Kasi kahit may laban yung Pilipinas eh, alam mo, pag Latin country, mahirap tayo manalo dyan. Kasi insecure ang mga taga-Latin country sa Pilipinas pagdating sa beauty pageant. Napansin ko lang ha. Disclaimer lang. Pero ayun talaga yung napansin ko. Sa totoo lang. At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, anong masasabi mo sa mga naging first runner-up sa Miss Universe na sina Julia, Nadia, Antonia at Amanda? Mga talunan, <laughs> charot. So, syempre nakakalungkot kasi syempre ginawa nila lahat ng makakaya nila para makapag-compete talaga ng todo-todo sa Miss Universe at mauwi nila ang korona sa kanilang bansa. Ito yung mga talagang kalibre gumalaw pagdating sa entablado ng Miss Universe pero nauwi sa wala ang lahat, di ba? So medyo nakakalungkot sa part nila. Kaya lang, wala naman tayong magagawa. This is a competition. And then, ayun nga. So, sayang, nakakapanghinayang kasi maganda, magagaling, tapos hanggang first runner-up lang ang beauty nila. But, first runner-up is first runner-up. Hindi naman biro yan. At tignan natin, di ba, sa susunod. So, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo na tatlong beses na na magkakasunod na El Tocuyo ang Miss Mexico sa Miss Universe? Ang masasabi ko sa kanila, <clears throat> siguro Hindi lang nila time, 'di ba? So siguro kailangan nila na ibahin yung tema ng pinapadala nila kasi parang halos pare-parehas lang eh na magaganda. Tapos magaganda yung mga kandidata nila pero malamya. So siguro kailangan nila magpadala ng <clears throat> strong at powerful. So dapat ganon, hindi yung lamya-lamyaan kasi syempre mahirap to na ang ganda-ganda ng kandidata na pinapadala mo pero hindi nagpi-play sa Miss Universe. Tapos syempre ikaw, ang alam mo perfect yung pinadala mo, magre-react ka talaga. So ngayon nagbago na ng national director ang Miss Mexico. So I think babaguhin na rin nila yung sistema ng pagpili ng mananalo at parang feeling ko since na bago ang Mexico dito sa Miss Universe, bago yung national director o bago yung organization ng national director, I think makakapasok sila sa semifinals next year. Lalo na sa Mexico gagawin ang Miss Universe. Baka nga umabot pa yan hanggang sa runners-up. Kasi alam naman natin na kapag sa Mexico ginawa, tapos ayan, kaya nilang manipulating ang resulta. So, kung gusto nila na makarating to sa dulo ng competition, mangyayari yon. Charot! So, pero syempre, nakita naman natin sa El Salvador, di ba, pumasok hanggang sa semifinals. Ay parang feeling ko hindi naman pumapasok sa semifinals ang El Salvador. Pero in fairness naman sa kandidata nila, maganda naman din talaga at palaban, di ba? So ngayon, dapat maghanap ang Mexico na palaban at maganda at strong at empowered. Yun yung kailangan nila para bumalik sila sa semifinals. O, di ba? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo na ang bansang Pilipinas ay humataw pero hindi nakapag-uwi ng korona sa ating bansa ngayong taon na to? Miss Charm, first runner-up. Miss International, third runner-up. Miss Universe, top 10. Miss Supranational, first runner-up. And then, Miss Globe, second runner-up. So, wala tayong fourth runner-up. <laughs> So, yun. So, ako para sa akin, syempre, etong mga girls na lumaban sa international pageant mula sa Pilipinas, ay talaga naman masasabi ko, di kalibre naman sila. Lahat sila ginawa nila yung makakaya nila. Nakita naman ninyo talaga nakipagpukpukan yung mga yan sa international pageant. Kaya narating nila yung mga runners-up. And then, runners-up is runners-up. So, ako para sa akin, at least hindi pa rin nawala sa highlights ang Pilipinas. At nakita natin na talagang umarangkada ang mga pambato natin at nahirapan din naman yung mga taga-ibang bansa sa Pilipinas labanan sila, di ba? Kasi imagine mo, sila yung dumating sa punto na nagra-runners up, eh hirap din naman yung mga taga-ibang bansa sa kanila. Nagkataon lang, nalusutan lang sila, kaya sila ang mga nanalo sa international at naging runners up lang ang Pilipinas. Pero kung iisipin mo, total suma, ang galing ng Pilipinas kasi Nakita mo talaga yung dekalibre, nakita mo yung pumalo yung kandidata at nakita mo talagang humataw ng bonggang-bongga. O, di ba? So, ako masasabi ko, winner pa rin tayo. At masasabi ko, matinik pa rin ang pambato ng Pilipinas pagdating sa international pageant. Di ba? So, yon. So, at para naman sa sumunod na chika, Pauline Amelinckx. Sasali kaya uli ngayon sa Miss Universe Philippines at tingin mo, Mama Sam, siya na kaya ang susunod nating ipapadala sa Mexico sa darating na Miss Universe? To be honest, guys, I love Pauline Amelinckx. So, maganda ngayon si Pauline, mas sexy siya ngayon. Pero kasi, meron kasing pambato ang Bohol sa Miss Universe Philippines, di ba? Ngayon taon na to. So, ngayon, ako, nakikita ko dito kay Pauline, hindi siya sasali ng Miss Universe Philippines this year. Siguro sa mga susunod na taon, kung gusto pa niya. Pero ako kasi, maganda yung narating ni Pauline sa pagkanyang laban, sa kanyang journey dito sa international pageant, sa supranational, naging first runner-up siya. At first runner-up is first runner-up. At hindi biro yun, di ba? So, nakita naman natin kung paano niya ilaban ang Pilipinas din. Ako para sa akin, siguro, mas gusto ko sumali ngayong taon na to si Ahtisa Manalo. Sa totoo lang. Mas parang feeling ko, malaki yung pag-asa natin kay Ahtisa Manalo kasi alam natin si Ahtisa Manalo na kapag naghanda, kapag nag-prepare sa isang international pageant, naniniwala ako na lalaban to ng todo-todo. Saka yung beauty na meron siya, hindi mo rin matatanggihan. So, para sa laban sa Mexico, I think mas maganda talaga lumaban dyan si Pauline Amelinckx o kaya si Kathleen Payton. So, yan mga kandidata na yan ang mga hinihintay kong mag-join ngayon dito sa Miss Universe Philippines. And then, I think it's time for Ahtisa Manalo na ipadala na sa international pageant o kaya si Kathleen Payton. Ayan yung mga gusto kong isend natin dito sa Miss Universe na darating na 2024. So, yon. But, kung sana ha, sana lang ha, sana talagang si Ahtisa Manalo ay mag-join na at nararamdaman ko mag-join na siya ngayon taon na to. Sa sobrang tagal ng inaabangan natin si Ahtisa Manalo, ay nako, laban. Kung hindi man si Kathleen Payton, second choice ko na para ipadala natin sa Mexico. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Tingin ninyo, sino nga ba ang dapat natin ipadala sa susunod na Miss Universe? Kung sakaling sasali si Ahtisa Manalo at saka si Kathleen Payton, sino ang napipisil ninyo? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.